Hello hello, hello guys. Good morning, good afternoon, good evening. Ito guys, so oh. magkukuha tayo ng pulot ng pukyutan. Magpupuhang tayo guys. Ayano. Oh. Ayan na guys yung mga gagamitin nila. Oh, ayan. Ayan guys, so oh. ayan. Ayan guys, so oh. ayan. Oh. Ayan. Guys, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. ayan sila guys, so oh. ayan oh. Ayan sila guys. Oh. Ayan pa isa guys. Nakaupo lang oh. Ayan. Is yung gagamit na, gagamitin na pang pausok guys. Oh. Ito oh. Ito guys oh. Ayan. Ayan. Ayan guys. Oh. Ayan. Ito guys oh. Nagre-ready na siya. Nagsuot na ng kanyang jacket guys. Oh. Ayan oh. Ayan. Ayan guys. Ayan na guys. Inuumpisahan nila ang pausokin guys. Oh. Ayan na sila guys oh. Ayan oh. Mm. Ayan guys, umuusok na guys. O, oh. ayan na guys. Pupuhag tayo guys ng pukyutan guys. Ayan na guys. O, oh. umuusok na. So, ayun o. Oh. Nagka-FM siya sa puno guys. Ayun o. Oh. Ayun o. Ayan guys, pinapuusok na guys. O, oh. ayan. Ayan na siya guys. O, oh. ayan guys. O, oh. nagka-FM guys. O, oh. ayun o. Ayan o. Oh. Ayan, oh. Pinaposo na, guys. Ayan, ang guys. Ayan, guys, oh. Ayan, ayan. guys, so oh. nausukan na guys. So ayan oh. ayan. oh. na guys. <laughs> ayan na siya guys. Nausukan na. Mm. na. Ayan na. Ayan na guys. So oh. Mm. Ayan sila guys. So oh. ayan oh. Ayan oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan na guys, inuusok na guys. Ayan na guys, o oh, kumalat na guys. Ayan. Ayan guys, o. Oh. Ayan. Ayan guys, ang pausok guys, o. Oh. Ayan na siya guys, kumalat na guys. Ayan na guys. So, kumalat na siya guys. Ayan ang pampausok guys. Ayan. O. Ayan ang gumagawa guys. Ayan. Hmm. Dito sa tapat natin guys. Kailangan maliit ng gusto.

Ayan guys, oh. Ayun, naakit na guys, oh. Ayun. Wala um. na, oh. Ayan na guys. Buli um. kaya? Buli, klase nun, oh. Ayan, oh. Ayan, guys, inaakit na guys, oh. Um. Ayan na. Ayan na guys, oh. Masyadong mataas guys. Ayan na, oh.